Do I feel betrayed? Actually, ma'am, wala akong feelings. Wala akong feelings <laughs> about it. Kasi, kung napapansin nyo, wala naman kasi talaga akong barkada na politiko. I don't join their circles. But we are friends. Yes. But kung ninong at ninang lang ng mga anak, walang ninong at ninang na politiko ang mga anak ko. Oo. Maliban kay Stonefish, dahil nandoon si former President Erap Estrada. So, I don't move in the circle of politicians. Kaibigan, kaibigan, yes. But to say that meron akong close relationship, personal relationship with them, wala naman. Kaya siguro, ganyan din siguro kadali sa kanila ang decision about the impeachment. Kasi wala naman talagang something that is worthwhile sa aming pagiging magkaibigan.
Last question, Jason.
Paniwala ko lang, no, if you have to explain or defend your signature in a yes petition for impeachment, then you feel that you have done something wrong. Kasi kung wala ka namang ginawang mali, bakit mo i-defend yung pirma mo?
Thank you.
So, yun yung paniwala ko.
Na may gumagalaw po, may gumalaw po for the impeachment. May gumalaw po na parang money for
I do not want to answer that question. Yes.
Endorsing Senator.
Pag-usapan kung ano yung gagawin ko for the upcoming campaign and election. Pero nasabi ko na noon na patuloy yung trabaho namin, and isa sa mga trabaho namin ay gusto namin tumulong sa Commission on Elections in voter education, particularly yung wag mo ibenta yung boto mo, wag gumamit ng dahas during campaign and election day, yung mga ganon.
Ma'am, payo niyo lang po sa ating mga kababayan sa nangyayari po ngayon sa ating bansa.
Yes, sabi ko nga kanina sa statement ko sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta, nagmamahal, nagdarasal, napakahalaga nun, ay manalig lang sila dahil sa taong bayan ang tagumpay.
Nganong naa ka diri sa Manila na taga Davao man ka?
Thank you, OVP Media.
Ah, yes, sir.
Ma'am, sabi niyo po late last year pa lang nagpe-prepare na kayo para dito. Ano? Pero pwede po i-share niyo right now po after i-transmit sa Senate, kamusta na po yung preparation, readiness po ba, and nasa na po?
Well, may meeting kami mamayang hapon dahil nag-meeting sila kahapon. Hindi ako sumali. So merong briefing, legal briefing mamaya ang mga lawyers. So I will know more this afternoon.
Any name of the prominent members?
Makikita nyo na yan pagpasok nila ng kanilang entry of appearance.
Ma'am, tuloy po ang trabaho kahit may pinaghahandaan po kayo.
Ah, yes, sir. Opo. Kakatapos lang po ng planning conference ng Office of the Vice President. So we did it last Tuesday, Wednesday, and Thursday para po sa 2025 and 2026.
Ma'am, for 2025, may mga maapektuhan ba ng programs ng OVP?
Yes, nag-announce na kami, no, na wala kaming food and sorry, wala kaming burial and medical assistance dahil tinanggal yung line na yon sa budget eh. So hindi ka na pwede maglagay ng budget doon.
How about the other programs now?
Tutuloy siya.
May libre sa kayo, tuloy po, ma'am.
Ma'am, how confident are you that you won't be convicted in the impeachment court?
Wala pa tayo, masyadong pang malayo yan, ma'am. Wala pa tayo, hindi pa natin inaano yan, ina-assess ngayon.
Final question, please. Final question.
Number one for
Nagtanong ka na ba? Kanina? O sige, ikaw.
Final question, Lance.
You said before na you're seriously considering to run for 2028. Now na may impeachment na, are you more decided to run in 2028?
Ah, okay. So wala pa tayo <laughs> dyan. Wala pa tayo dyan. But nasabi ko naman na, di ba, paulit-ulit kung we are seriously considering that. But it's difficult to decide without numbers. So, kailangan malaman yung surveys and numbers. Eh, sa 20, next year pa yun eh. Oo.
Pero ma'am, sa tingin niyo ba, ma'am?
Sir, nagtanong ka na? Sir. Yes, sir.
Kyodo News, Ron.
What are you concerned na yung possible consequence that you can be disqualified from public office kung magkaroon na ng conviction?
Yes, sir. Oo. Alam ko po yung penalties ng impeachment and the moment na nag-resign ako sa Department of Education, before ako nag-resign sa Department of Education, pinag-isipan ko na lahat yan.
Ma'am, sa ngayon ba, masasabi niyo po na lalo pa kayong naengganyo na ituloy ang pagtakbo sa 2028 presidential election?
Sir. Nasagot ko na ata yan kanina sa question ni sir na nakaitim.
Ma'am, number one article, ma'am, number one in the articles of impeachment was your assassination threat to the president.
Sir.
Do you regret making that statement?
I did not make an assassination threat to the president. Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination, sila nagsasabi may assassin, may gunman.
From the Fuji TV. Next, Fuji TV.
Not say that.
Why are you running? Why are you running?
Well, that is their prerogative as a body, no? So, hindi na, we have to respect the Senate kung ano yung desisyon nila. Dahil sila yung mga nandoon sa loob.
So far, you feel assured about your allies in the Senate?
We haven't talked. I have not talked to my friends in the Senate. Wala.
Last question, please.
Ma'am, naka-message po kayo kay Senator Imee.
Bakit?
She's going to block po the impeachment po, ma'am. Sabi daw po niya, she opposed to impeachment daw po.
Bakit kaya? Maybe we should ask. Maybe we should ask her first. Bakit niya ibablock yung impeachment?
Ma'am, how do you feel po? Sabi ni BBM, hindi niya suportado yung impeachment, pero number one na, unang-unang pumirma yung anak niya.
Ah,
He was insulted, actually.
He was consulted.
kasi sabi ito lang daw basahin ko.
Ma'am, have you talked to your father?
Yan, ang daming nagbabantay sa gilid. <laughs>
Ma'am, kinausap niyo na ba yung father niyo after your impeachment?
Ah, wala pa. But nagpadala ako ng message through sa kanyang assistant and sinabi ko na, ano ba sinabi ko? <laughs> Hindi ko maalala. I think I said, everything will be all right. Yun ata ang sinabi ko.
What was his reply?
His reply was a song.
What song?
MacArthur's Park. So, nagpadala siya ng video na kumakanta siya.
Ma'am, VP, have you read the complaint? Have you read?
Ay, hindi ko pa nabasa, ma'am, yung complaint. But I understand lahat ng mga complaints na na-file sa House of Representatives, nabasa na ng mga lawyers.
Ma'am, may pakiusap ba kayo sa mga pamilya ninyo kay dating Pangulong?
Ma'am, any challenges na hinaharap natin with regards sa impeachment? Any challenges po?
May pakiusap ba kayo sa mga
Sandali, Sarah. Sandali, Sarah.
Boss Rambo, wait.
Ma'am, any challenges po na hinaharap natin with regards sa preparation sa impeachment?
Ang preparation, challenges sa preparations, well, so far wala naman. Wala naman kaming ano, na ano lang kami, na-overwhelm kami kasi ang daming mga lawyers na nag-signify na ano, tutulong sila sa defense. So, ngayon ay pinag-uusapan on how to go about it na makuha lahat.